Hi guys, good morning guys. So for today's video guys, sasamahan ko si Norman. Sa yung isang kasama ko si Teddy, bibili siya ng bisikleta si Teddy. Kasi ito naman si Norman, kukuha ng lisensya. Check namin kung pwedeng kumuha dito sa Cheongju City. Bukod sa Gangnam, kung pwede rin kumuha dito. So tara, nagbabike po kami papunta sa shop. Antay namin si Teddy doon. Oh. Bro.
Hello guys.
Hello guys. Yan. Malapit na tayo sa shop guys. Hindi pa natin natatanaw si Teddy. Mukhang hindi pa nakakarating. Sarado pa eh, no? Guys, so andito na si Teddy. Siya yung bibili ng bike. Ayan. Sakto, kabubukas lang ng shop.
Baka hindi magbibigay ng tubig ko kasi kabubukas pa lang eh.
자전거 사봤어요?
Yeah.
Yun, 95.
Maganda na mga bike. Ito, sakit sa mata nito. Bike na bike na, ay, motor na motor na yung style niya.
Ay, oo, may ano na, may baterya na.
Motor na motor na yung estilo.
Hmm.
Masakit na sa mata ng pulis yan, lalo pagka wala kang lisensya.
Ito yung gustong gusto ni Nelvin, ito.
Ito yung 500.
<laughs>
Bali, 1.3 na siya.
Oh, discounted na 1.3. 2.3 dati.
Ang laki, ang ganda.
Oh, naka ano na kasi, hydraulic brake eh.
Sabi, pwede mong palitan yung gulong.
Saka naka 105 Soro na.
Oh.
Wala ka nang ano dito. 300.
살라고?
Zero.
Saka, pagka nasa Pinas ka,
Ay, wala, wala.
저도 이거 좋아. 이거 사, 이거.
Ay, 너무 비싸요.
<laughs>
커피 줄까요?
Ay,
음료수 사, 음료수.
mogos eh.
콜라 사이다.
아니요.
아니에요?
<laughs> Ano yan?
감사합니다.
안 좋아해요?
Ano yan?
찍으려고? 동영상?
Gusto. Mahal.
Ito yung 500 yata.
Kabubukas lang brad, di ka bibigyan ng discount yan.
Kaya nga eh.
이거는 유압 아니에요, 브레이크. 유압.
Hindi na dyan kukunin.
Ito 896 bro.
Magkano yun?
Mga 6 to 7 siguro.
7?
Oh, tignan mo.
Ito pwede na rin.
7? 8? 7.
카본.
Carbon 4.
Ah, yung fork lang yung carbon.
Oo.
Body aluminum.
사이즈. Small, large, uphill. 언덕 언덕 uphill.
12 speed na yan.
Yan ang gusto ni Ma'am din.
Yan, gaganda ng mga bike. Ito Giant to, 2 milyon, halos 80 mil sa atin.
Yan ang bibili tayo.
브레이크, 오일 브레이크. 오일 브레이크.
Ito, 730,000.
K.
Disc brake na siya.
Carbon 15.
Nasa 50 mil.
Sabi niya, carbon din.
Siguro. Ah, 50 mil, hindi.
Oo, ano?
1 million is 40,000. Ito nasa 30. 30, 40.
300.
Ito naman 3.6. 3.650. Ibig sabihin nasa 1 milyon 40 mil. Okay ng ano, 1 milyon 40 mil. 80 mil. 120 plus 20. Kamo na. Ah, 140,000. Presyo na ng NMAX, Brad. <laughs> Presyo na ng NMAX.
Mahal natin itong gusto.
Oh. Pang Giant na isa, 3.9. Ah, Tiptronic na rin yan.
Ay,
Electric na yung ano yan, ano. Parehas nito.
Ah! <laughs> Ibabato mo na lang eh. <laughs> Tingnan mo. Grabe naman, no?
Ang gaan. Wow.
Full carbon?
Grabe.
Ito mga to. Ay, mountain pala to. Wala. Masyado mahal pala yung ano, mga bike.
Dollar na yan.
Alanganin sa budget ni Brad. Oo. Tingin-tingin lang muna.
그보다 더 걸리네.
Pero maganda yung 1 point something na yun, bro.
Ano na doon?
Oo.
Gusto nga yun yung so, kulang ng budget.
50 mil na.
Oh, niya, pwede. May giant din pala dito.
Ha?
May giant din pala.
Parehas lang siya. Parehas lang.
Parehas lang eh, no?
Oh, naka 105 din, parehas.
Parehas lang.
Hmm. Parehas siya.
Hanggang dito lang yung budget natin bro, eh. Ito. Naglalaro. Ang presyo ng mountain bike oh. 3.490, 3.5 na. Magkano yun? Sa peso bro, 3.5. 40, 80, 120.
17, 140.
Plus, oh, 140, mahigit. 150.
Naka-fix gear yata yung mga yan.
Yun yung napili ni paring Teddy. Yan, naayos na. Parehas lang doon sa ano, luma niya. Yung last year niyang nabili. Yan, 1 milyon po yan. Bali, 40 mil sa atin. Kasi oh.
Maanda na.
Bro.
Yun, no?
Ayan oh. Ayan. Ang ganda oh.
Tara, dito yun na.
At ayun na. Ang ganda. Kasi oh. <laughs> Pinapalagyan ng tapalodo bro eh.
Para titinda ng puto.
Ha?
Para nagtitinda ng puto.
Huwag na ng tapalodo, yung ano, career na, career. Ito parang berry na lang itong mansanas na to eh. Ang lilit.
Mabanto.
Ha?
Mabanto.
Hindi, eh, ganyan talaga yan.
Ah, ganyan ba talaga? Ang liliit, no?
May mas maliit pa dyan. Parang cherry eh, ano.
Ay, oh, ang liliit na.
Oo.
<laughs>
Pero mapakla.
Papa, di pa hinog yung kinain mo.
Ha?
Di pa hinog na kinain mo.
Siguro. Hindi po, ganito, pula na eh, oh.
Ano, hinog na, oh. Hinog na.
Magkano yung ba to?
Oh, mansanas, tignan. Variety na mansanas siguro.
Mapakla.
Pakla. Eh, sa taas yung hinog. Kunin mo, eh, sa ibabaw. Pakla siya.
Bakla. Bakla.
Ha? <laughs> Ito, mas okay pa to. <laughs> Ito, mansanitas.
So guys, andito na tayo sa pinaka-LTO ng ano, sa lugar namin, opisina. Kung pwedeng naka-shirt, pwede si Manong eh. Ayun, dami nakuha, may mga ibang lahi.
Ah, pwede dito.
Pasok na po tayo. Pangit dito, malamig.
Ah, picture.
Ha?
Picture. Ano, picture.
Sabi sa'yo, Manong. Yan, nakalimutan ni Brad yung kanyang apostille.
Yan yung importante eh.
Yung importante, yan.
Yung apostle eh.
Bali, kakain muna kami. <laughs> Babalik kami mamayang after lunch.
Oo nga pala, no. Pumunta ako nga saan, tapos pero, ano, iniwan ko yun.
Huwag ka na magdahilan, dadailan ka pa eh. Tara na. <laughs>
Kailan ka pa, naiwan mo na eh.
Naiwan mo na eh. Bro! So yun po. Napakain po kami. Gawa nang nakalimutan po ni Brad.
Lagi dapat makalimutan yung importante.
Ayan yung bibili namin. Kalpita. 15,000.
Dapat talaga pag alis ka na ng bahay, hindi ka
So yun po guys, hindi pa pala tayo naka-video kanina. At uulitin natin yung mga kailangan natin sa pagkuha ng lisensya, certificate sa LTO. Tapos ipapa-apostille nyo po yun sa DFA. Sa yan, yung passport size na na picture.
Tapos passport, and then ARC. ARC, yan po yung ano, card dito. Residence card nyo dito sa Korea. Date of entry sa yung certificate of residency. Yung dalawang yon, yung date of entry sa certificate of residency, makukuha nyo yun sa Jungmin Center o di kaya yung mga office, city hall, ganyan. Hindi kaya sa parang barangay hall nila dito sa Korea. Doon na po namin kinuha yun. So hindi na po natin kailangan magpunta sa ano, sa Gangnam. Kung mayroon mas malapit sa inyo, doon na lang kayo pumunta. So ayan yun. May binigay na pa po sa kanya. Kailangan lagyan ng kanyang mga details.
10, 1, 4.
So yun, dahil hirap na hirap si Norman, tinulungan siya nung naka-asol na yun. Nasist siya. Hindi ko na na-video. Gawa ng
그 사진 어떻게 찍어요?
몰라요. 그냥 들어가요. 여기 있어. 받아, 여기.
그냥 들어가.
영어 알아? 영어, English.
네, English 괜찮아요.
여기 English is So guys, andito na po yung lisensya niya. Kailangan kong takpan yung mga kailangan takpan. Picture na lang. So ito po yung ano, driver's license. Sana mabasa. Ayan yung picture niya. So tatakpan ko yung mga kailangan takpan gawa ng maraming pwedeng paggamitan dito to. Tapos yung kanyang... Tapos lalabas na po muna kami. Doon namin. So yun, tapos na po kami dito sa driving, ano, yung pag-issue ng kanyang driver's license. So, yan na po, yung kanyang lisensya.
I got my license.
Pakita mo yung ano, lugar.
So, andito kami, Cheongju, Onbon Myeonho, Sihopjang. Yan. Cheongju Onbon Onjonbono Sihopjang.
Kita nila, no?
So, magkano yung binayadan mo, bro?
Manon.
Manon lang. So, yun yung nagastos po niya, manon. Tapos, yung, dahil wala siyang dalang picture, nagbayad ulit siya ng bayad sa picture.
Oh, 10,000. Manon din.
10,000.
Eh, manon lahat.
I-manon lahat. Pero kung may dala kayong picture, ang babayadan nyo talaga sa pagkuha nito, manon lang, which is 400 pesos.
Manon lang.
Tapos yung pagkuha ng certificate of entry.
Yun,
Saka departure, 4,000.
4,000.
Bali, 14,000 lahat yung nagastos niya. So, hindi nyo na po kailangan magpunta ng
Ng Gangnam.
Gangnam. Oh, madali lang po siya. Pagka hirap po kayo, magtanong <laughs> na po kayo sa loob.
Magtanong po kayo sa akin. <laughs>
May mga tumutulong naman pag nakita kayo nahihirapan.
Oo, may mga ano, yung mga
Sa nasasakupang lugar nila.
Oo. So, sa amin kasi, gawa ng curiosity namin, napa-search kami. Ayun, pwede naman pala dito sa mismong lugar namin.
madali lang, madali.
Madali lang, napakabilis. Yan, so, hindi na po kinuha yung kanyang driver's license. Hindi tulad dati.
Ng Pinas.
Eh, si bro kasi, si Teddy, nung kumuha siya dati, iniwan mo yung lisensya ng Pinas.
Lisensya ng Pinas. Driver's license ng Pinas.
Oh. Kanya, hindi na kukunin. Basta importante meron tayong apostille. Sa yung certificate sa ano, sa LTO. Yun yung kailangan nyo pagkuha ng apostille. Certificate ng LTO, tapos punta na ng DFA para apostille. Wala na pong red ribbon.
Basta kuha muna ng certificate galing sa LTO.
Yeah, yun.
Tapos pa-apostille yun, kukuha ka ng apostille sa DFA.
Apostille sa DFA. Yan, yun lang po. Napakadali. Tapos, pag nandito na kayo sa Korea, yan, i-search nyo lang po yung,
Dito sa amin, Chungju, ito yung lugar.
oh. So, pagka i-search nyo sa Google, marami naman doon mga office. Search nyo na lang yung address. Yan po. 14,000 lang, 14,000. Lahat-lahat ng nagastos. Pera po yung ano doon, yung picture. So, yun po. Magbabike na uli po kami papuntang ano, bayan. So,
Bike lang muna ngayon, wala pa yung sasakyan.
oh, bike lang, bike lang. Kasi kailangan.
Kailangan ng lisensya pag nagbabike eh.
<laughs> Ayun.
<laughs> Kasi dadaan ng expressway.
Ayan. So, yun lang, napakadali po. Mas matagal pang kumain sa McDo. Ayan.
Ang bilis lang.